Ang pagbabayad ng minimum na utang ay isang dahilan kung bakit mas lumulubog tayo sa utang. Ang common belief ng mas nakakarami ay mas magaan, mas madali magbayad ng minimum sa utang kasi mas nakakagaan sa ating parte. Pero alam mo ba na ang pagbabayad ng minimum ay isang maximum trap para mas lumalaki pa ang ating utang? Sa video na ito ay ipapaliwanag ko sa iyo kung bakit hindi ka magbabayad ng minimum at mas lalo kang lumulubog sa iyong utang kung nagbabayad ka lang ng minimum sa iyong utang. So ang video na ito ay tungkol sa bakit mali ang pagbabayad lang ng minimum sa utang at ano ang pinaka matalinong gagawin para mas mapabilis ang pagbabayad ng utang. Three years ago, meron akong utang na maliit na lang, worth of fifty thousand. So nabigyan ako ng kampante na sige, magbabayad na lang ako every fifth, every mid-year bonus ko. So I decided na magbayad na lang ng five thousand na kukunin ko sa mid-year bonus ko annually. Pero before ako nagbayad ng, nakapag-decide ng five thousand a month, ay tinanong ko muna kung magkano nga yung utang ko. So yun, kampante ako. After, nakaurong pa naman ako ng four years. So feeling ko nakalahati ko na. Biglang nagtanong ang nanay ko, sabi niya, kumusta na yung utang mo? Sabi ko, nakakabayad naman ako ng annually ng five K. So sabi niya, okay. So wala, wala sa isip namin. Nawala sa isip namin na meron akong kasamang binabayarang interes. Hanggang sa may gusto kaming tanungin sa office and then napasagi na tinanong namin kung magkano na lang yung utang. Alam mo ba na mas lumaki? Yun pala, hindi ko pa nababayaran yung kalahati pa ng interes. So mas lumaki pa. Doon ako na-urge na kailangan ko nang bayaran ng mas malaki o piliting tapusin ng bayaran yung utang ko. Kasi para ko lang ipinahingi yung pera ko na five K na binabayad ko kada taon. Imagine kung five thousand a year times four, nakabigay na ako ng twenty thousand, which is kung i-imaginein mo, sayang yon, pinahingi ko lang kasi parang walang napuntahan, napunta lang sa interest, pinahingi mo lang sa kanila yung pera.
Which is sana kung hindi minimum at pilit kong binayaran ng mas malaki at pilit kong binayaran totally yung utang dahil maliit lang naman na, ay mas nagamit ko pa sana yun for my savings and investment. So napagtanto ko dito na, ah okay, sa susunod na mga utang ko, hindi ko gagawin ang magbayad ng minimum. Bakit? Number one ay nagkakaroon ng compound interest. Compound interest against me or against you. Imbis na sana ay yung interest na yon ay in my advantage, pero dahil kung nagbabayad ka ng minimum, ay pinapahaba mo lalo yung time ng pagbabayad. Tumataas yung utang na imbes na inilalagay mo sana sa mas uh, magre-revolve pa na pagkakakitaan. Dahil sa compound interest na yan ng against you, ay nagkakaroon ka kasi ng debt illusion or utang illusion na parang feeling mo kung minimum yung binabayad mo, nakakabayad ka. Kasi nga, mas magaan sa parte mo. Pero sa totoo lang, wala naman talagang nababawas at nadadagdagan pa ang interes. Anong mangyayari next month? Madadagdagan ulit ng interes. Madadagdagan ulit ang babayaran mo hanggang sa hindi na mabayaran ang principal. Naniniwala kasi ako na ang pagbabayad ng minimum ay hindi nakakagaan sa parte mo na nag- nagbabayad ng utang, kundi mas lumulubog ka pa sa utang. In reality, hindi gumagaan ang, ang buhay mo, kundi mas bumibigat. Ang kalaban kasi natin dito ay yung panahon kung saan mas pinapahaba natin ang pagbabayad, which is sana kung mas pinabilis natin ang pagbabayad ay nagagamit natin yung interest sa ating mga pagpapalago pa sa ating mga pera at mas nakakat na natin yung cycle ng pagkalubog natin sa utang. So yan lang po. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you po on my next video.